Dito sa Israel, kapag ganito, Yom Kippur, bawal sa kanila yung sasakyan lahat. Kaya makikita mo dito sa labas, sa kalsada ay ang mga tao ay naglalakad lang at walang mga sasakyan. Ang naglalakad sila, tapos yung mga bata nag-scooter, nagbabike, ayan. Kita mo yan, ang ganyan. Lahat naka, ano, ganyan lang, nakabike ang mga bata. Ito yung time na lahat ng mga bata nasa labas, lahat. Nagagayan po, nagbabike. So, ligtas kang maglakad sa gitna ng kalsada. Ayan. So, ayan. Yan yung ginagawa nila. Bawal sa kanila yung as in mag-ingay talaga. Yung kwentuhan lang, ganyan, lakad. Ganun. So, naki-ano din kami, nakilakad din. At syempre, ang lola niyo ay masama ang pakiramdam. Oh, naka-jacket-jacket na feeling winter na. <laughs> Tapos yung isa nakabalaban. <laughs> Ay, mga bata, malaya silang maglaro kahit nasa gitna ng kalsada, nasa gitna ng stoplight.
Mga bago yung ano nila.
Oo.
Kaya nga, mga bago.
Di ba? Oo. Ito, naglalakad sa gitna ng kalsada. Ako kahit masama pakiramdam ko. <laughs> In-experience nila maglakad. Ayan. Walang sasakyan sa kalsada. Ganyan. Naglalakad lang lahat. Ayun. Punta doon, parang akala mo yung prosesyon. Ah, ayun. Bawal din sila magamit ng ano, cellphone, di ba? Ako lang ang nagsi-cellphone. Tingnan nyo guys. Papunta doon, wala kang sa sasakyan. Yung kalsada. Ayan, nakikita mo. Ganyan. Ito yung ginagawa nila after ng ano, ng New Year sa kanila. Rosh Hashanah. So, ganito yung ginagawa nila pagka Yom Kippur ang kasunod nun. So, parang ano sa kanila to, yung kung sa atin pa ay Holy Week, ganito. Tapos wala silang ano, ibang gagawin kapag ganito ng oras. Ay naglalakad sila, naglalabas sila sa kanilang mga bahay. Mga bata nag-i-enjoy sila, mag-bike, mag-scooter. Tapos ayan, as in lakad lang talaga sila guys. Ayan. So, pakaliwa't kanan yan, makikita mong ganun. Diba? Highway? Papunta tayo sa highway?
Umuwi.
Ayan, guys. So, ayan yung pagkakataon nilang lahat ng mga bata nakalabas. Ayan. <laughs> Tuwang-tuwa sila sa labas. Ayan. So, ayan, tingnan mo.
Masasagasaan.
Yun na. Akin na. O, kaninong cellphone? Akin na.